Parang walang nadaraanang tao si Padre Damaso sa kanyang pagpasok. Tuloy-tuloy siya sa kamang kinahihigan ni Maria Clara.
Anak ko, hindi ka mamamatay.
Hindi napigilan ni Padre Damaso ang kanyang damdamin, kaya't siya'y lumayo at sa silong ng balag sa ilalim ng balkonahe umiyak siyang parang bata. Nilapitan ni Doña Victorina si Padre Damaso ng matiwasay na at ipinakilala si Linares. Ibinigay ng binata ang liham, ngunit siya'y tiningnan ni Padre Damaso mula ulo hanggang paa.
Ikaw pala ang inaanak ni Carlicos. Ako'y tumanggap ng liham ukol sa iyo, ngunit hindi kita nakilala. Iya'y bunga marahil nang umalis ako sa Espanya ay hindi ka pa ipinapanganak. Ah, ibig ni Carlicos na ihanap kita ng mapapasukan at mapapangasawa. Madali ang mapapasukan. Ikaw ba'y marunong sumulat at bumasa?
Nag-aral po ako ng abogasya sa Universidad Central.
Si Padre Damaso ay naging formal, pabalik-balik na naglalakad na tila nag-iisip ng malalim. Ngayoy wala na ang kalungkutan sa kanyang anyo.
Isang asawa. Isang asawa. Oh. Halika binata, at kausapin natin si Santiago.
Samantala, si Padre Salvi na may malungkot at tila nag-iisip habang paruot pa rito. Nasa ganito siyang kalagayan nang makarinig ng isang tinig. Ano ang ibig mo?
Padre, ako po ang kapatid ng nasawi noong pista. Pinuntahan ko po si Ginoong Ibarra noong isang araw, ngunit ako po'y kanyang sinipa at pinaalis.
Napuna ng kura ang kanyang pagkukunwari, kaya pakutya siyang nginitian nito. At ano ang gusto mo ngayon?
Sana'y pagpayuhan po ninyo ako. Batid ko pong ang mga alagad ng Diyos ay mabuting magbigay ng payo.
Nilapitan si Lucas ni Padre Salvi na nagagalit at itinuro ang kalsada. Umuwi ka na at pasalamatan mo si Ginoong Ibarra sapagkat hindi ka niya ipinabilanggo. Sulong! Layas! Umalis si Lucas na bumubulong. Dumalo naman ang lahat ng panauhin ni Kapitan Tiago nang marinig ang sigaw ni Padre Salvi. Tinanong nila kung ano ang nangyari. Isang hampas lupa ang ayaw magbanat ng buto at humihingi ng limos.
Naratay sa banig si Maria Clara sa pagkabinat ng ito'y nangumpisal. Sa kanyang pagkahibang ay walang tinatawag kundi ang kanyang inang hindi man lamang nakilala. Naglimos at nagpamisa sa lahat ng mapaghimalang santo si Kapitan Tiago. Isang hapon, nag-uusap sina Kapitan Tiago, ang kura at ang kanyang panauhin.
Higit na magdaramdam si Maria Clara sapagkat mahal niya ang kanyang inaama. Marahil ang sakit niya ay mula sa sama ng loob noong pista.
Marahil nga, mabuti na lamang at hindi ninyo ipinahintulot na makausap siya ni Ibarra. Kung nagkataoy, lumala sana ang kanyang sakit.
At kung hindi dahil sa amin, nasa langit na sana at nagpupuri sa Diyos si Clarita.
Ipinagpilitan ni Doña Victorina na utang sa kanyang asawa ang paggaling ng dalaga. Tinutulan ito ni Padre Salvi at sinabing higit na nakabuti ang pangungumpisal sapagkat luminis ang budhi. Basahin ninyo ang banal na aklat at makikita ninyong marami ang gumaling sa pangungumpisal.
Kung gayon, gamutin ninyo ang may bahay ng alperes sa kapangyarihan ng inyong kumpisal.
Nagkataong lumabas si Tia Isabel. Ihanda ninyo sa pangungumpisal si Maria Clara ngayong gabi at sa tulong ng biyatiko na ihahatid ko sa kanya bukas ay dadali ang kanyang paggaling. Samantala, si Maria Clara ay maputla pa rin. Ang dalawa niyang kaibigan ay patuloy na nagbabantay sa kanya. Pinainom ni Sinang si Maria Clara ng isang pildoras na maputi na kinuha sa bumbong na kristal at nagbilin siyang tigilan ang gamot pag siya'y namimingina.
Sumulat ba siya ulit?
Hindi. Marahil ay maraming ginagawa. Ang sabi lamang ay lalakarin niya sa arsobispo na maalis ang ekskomunyon upang...
Napatigil ang usapan dahil sa pagpasok ni Tia Isabel. Si Maria Clara ay pinagsabihang kukumpisalin ng gabing iyon at ang dalaga ay hindi nakatutol. Nang makaalis ang matanda ay bumulong siya kay Sinang.
Sulatan mo siya. Sabihin mong ako'y limutin na niya.
Ano?
Nagaganap ang mahabang kumpisalan habang nagmamasid si Tia Isabel sa malayo. Napansin niyang hindi nakikinig ang kura sa sinasabi ng dalaga at ang pilit na binabasa sa magagandang mata ng dalaga ang waring ikinukubli nitong lihim. Namutla at nabalisa ang kura matapos ang kumpisalan. Nagtungo sa kagubatan si Elias. Mula sa isang malaking batong buhay ay lumabas ang isang lalaking may hawak na revolver.